Natin, tapos kasama po ito lahat, pati yung mascot appearance, ma'am.
2.5 po yun.
Opo. 2.5 po yun, ma'am. Tapos yung set ng meal natin, ma'am, minimum orders po natin is 30 orders. Kasi ito po yung mga bundle.
Ah, kasama na to.
So basta, bawa po, ito yung nakuha nila, times 30 plus 2.5 lang. Yun po yung total amount.
Ah, kasama na po ito lahat.
Ay, hindi po ito kasama.
Ba't kasama po yan?
Optional po ito. Yung cake kasi natin, ma'am, nasa 1.1 yung ano po, isa.
Yung cake.
Pero red ribbon na dedication lang po.
Top.
Yun lang po.
Ano lang ang ano?
Parang i-add lang siya, ma'am. Kung magkano yung, kung anong package yung makukuha niyo, ma'am. Halimbawa po, 292. Tapos 30 persons, ma'am, 8760 plus 25 lang po. 11,260, ma'am. So, wala pa po yung cake. Kung mag-add kayo ng cake, i-add lang po. Ganun lang po siya.
Ay, Melis pala na ano? May discount pala.
Ano po laman ng mga loot bag?
Activity, ano lang siya, ma'am. Activity book po, tsaka pencil.
Pambata talaga ito siya, oh. Yan, yan. Ito yun, oh. Yan. Yan, oh, ang frame. Ayoko na tumayo. Para lang yan sila.
Wait lang po.
Yung maximum capacity ng party area natin, ma'am, 80 po. 80 guests.
Yan, oh, dito lang po kami para magpa-picture. Hello. Ang calculator na ito pa. Calculator sa kanya pa talaga, Diyos ko. 292 times 50. Dapat ganito. 292 times 50 plus 25 plus 11. 18,2.
Loot bag.
Picturean mo na lang kaya to. Sulat mo pa isang ano. O, ganun mo na lang, oh. Pambihira. Ay, nako.
Napicturan ko na kanina.
Oh, oh. Hindi nakita niya na yon. Kung ano mga libre.
Patingin daw ng leaflet.
Ano, patingin doon.
Sino? Ah, dito rin mag-ano. Magpa-birthday.
Ewan ko lang, ano yun?
15 balloons, name tags, party hat, game.
Yan ang free nila, oh.
Ano, okay na? Mga 25K lahat.
<laughs>
Ha?
Kaya-kaya niya yung tax niya yun. <laughs>
Para lahat-lahat na. May, yung cake, meron ng cake. Basahin mo.
Nasa kasi may additional 2,500 pa sa ano, party.
Ano? Wag na cake.
Uy, dapat may cake. Nakakaano.
Hindi, meron na kami pagawa ka na lang.
Ah.
Yung may ano, may, yan ba yung may
Ah, may sarili silang dala.
May pera.
7K?
Oh, may 7K, ang sosyal. Sana ako na lang
Sa'yo.
Sana all.
anak ni Joy. <laughs> Joy, sana ako na lang anak mo.
Katawa.
<laughs>
Yung 2.5, yun yung ano, yung mga invitation, mga party hats.
Party.
Yun nga sa party. 335. Ay, kasama sa 2.5.
Tignan mo to, kung 3, 1, parang mas makakapera sa sarili eh, kaysa yung mag-ano ka pa ng loop na ano, mag-a-additional siya. Kasi 10 lang sa loop, eh, magdadagdag pa siya ng
Ano?
Na kung 3-3, ano 3 yan?
Kasama na, mascot. Ayan, oh. Basahin mo kasi.
magkano yung dyan, ano ang cake dyan sa Jollibee?
Ayan, oh, Jollibee
Magkano?
Oo.
mascot.
Sana magkano yung cake dyan sa Jollibee?
Ha?
Magkano yung cake?
Walang kanin nga to, Ate Joey.
1-1.
Ate Joey, walang kanin.
Walang kanin ang 3-3.
Ay, walang kanin, oo nga.
335.
Walang cake, 1-1.
Walang kanin. Ang 335, cake yun.
Nasaan na yung 1-1? Yung cake? Nasaan? Nasaan ang presyo?
Yung itong malaki, itong malaki. Yan oh. Rainbow, rainbow, chocolate deduction.
Ha? Oo, may kanin yung 292.
CL9.
Wala nga lang burger.
Additional na lang ang burger.
Walang burger. Pag burger, nasa ano rin yun. Gusto mo may burger? Okay na yan, 50. Eh, baka marami kang bisita. Marami ka lang bisita?
Siya tuloy, maraming bisita, wala naman. <laughs>
Okay na yan? Okay na yan? Ah, mag-a-add na lang. Sige na. Ha?
Oo nga. Papagawa na lang ng ano. Papagawa naman ikaw ng invite, ano, ng ang tawag dito, ng giveaway eh. Sige na, bye-bye. Saan na yun? Tanghali na lang.
Oh, sige, okay na. Basta sunod kami dun, ha.
Okay na yan.
Bago.
Mag-a-add na lang. 30 muna, tapos mag-a-add na lang kami, no?
No? Magkano ba ang rent sa ano? Pero pwede naman hindi bigyan.
Hindi, meron nga kami.
Ay, ito na lang ang maging anak mo.
Oh, may money cake nga. Ikaw pag, ay!
Saan ka nagpagawa?
Pambili niya ng gamit.
Saan ka nagpagawa na?
<laughs> Ewan ko sa kanya. Doon sa anak ni Marites, biyahe mo Marites.
Ah, siya?
Dapat magpagawa ka, pag ikaw pag 50, magpagawa ka ng money cake. Sarili mo lang. <laughs>
Kaya nga, dapat ikaw magbigay sa akin.
Ay, magbigay tayo
Isa-isang libo, isa-isang libo kayo.
tagli 5 piso. <laughs>
Gawin niyo naman buo. 50-50.
Ay, may
50-50 pesos kasi 50 ako eh.
5 pirasa.
Mga ilang kaibigan ko magbigay ng 50 oh.
<laughs>
Saan na yun?
Mga 10 lang, 500 lang. 20, 1,000.
Tag 20, 10-10 na lang para bari. <laughs>
Ay, kukunin ko na yung invitation eh.
Alin? May invitation kayo?
Oo, ayan oh.
Ayan. Ay, kuhanin mo na. Ang aga pa naman. August pa lang ngayon. Ay, hindi. Okay lang naman. Pwede lang siguro kung may...
Hindi, ang invitation, puntahan natin dito. Hello.
September 3, 10 to 3.
Ma'am, once na mag-back out yung ano, kanya-kanya na lang po.
Yung oras ng 1 to 3. Yung halimbawa po ay!
Baka malay mo mag-back out.
Hindi yung baka
<laughs>
Bihira kasi
nagbagay na, no?
Kasi naka-ano na kasi, naka-ano na yun, naka-reserve.
pag weekend kasi ma'am,
Yung iba kasi nagbaback.
Nagbabayad. Nag-ano, nagde-deposit na yon.
O maganda sana 1 to 3, no?
O yun.
Maganda sana ng oras na yun.
Linggo po. Baka mayroon pa maka 3-3.
3, 3.
Yun nga ma'am, sorry po.
Ano?
Yun na lang ang available.
10 to 12 na lang talaga available.
10 to 12 talaga.
Tingin ako.
Tatlong ano lang ba yun? 10 to 12, 1 to 3, 4 to 6 yun lang.
1 to 3, 4 to
Ah, wala nang gabi, 7 to 9.
wala na. Hindi na po sa gabi.
Pero pwede may 7 to 9, no?
Saturday, o meron din oh. Friday lang ano ako.
Sunday po kasi ano, bali ang mangyari sa Sunday namin is ano, press con po.
Isang oras lang ang ano, no. Tingnan mo, 10 to 12. Tapos alauna meron ng isa, mga ano, bag.
Ah, tapos lang nila magligpit. Papalit na naman tao, no?
Yes po. Hindi naman.
Hayaan mo na.
Oo. Ayan na yun.
Ano ba to? Kaninong birthday ba? Birthday ano to?
Birthday, 7th birthday.
Wala na.
Eh, di ba nag-provide siya ng upuan? Sabi ko na nga eh. Nag-provide siya ng upuan eh. Ang layo pa ng reservation, no? Pero loaded na, no?
Oo nga, no. Ano ba yun?
Grabe.
Sabi ko nga, ang aga pa yun pala, may
Akala ko nga. Oo, loaded na pala agad.
Ma'am, ano kasi dito ma'am, benta kasi sa birthday party talaga dito. Ano naman po ba?
Pagpambata, no?
Ako nagsulat sa
Nakialam, no? <laughs> Pala desisyon ka talaga.
Ano, ulit, ulit.
Next na po.
Hindi. Tatapusin na, dagdagan na lang yan. <laughs> Wala desisyon ka talaga. Wala ka talagang ayos, ayos. <laughs>
3 ma'am, no?
Anong date yung kanina?
Ano po ma'am, August pa naman siya. August 16. Bali dito na rin po.
Tanghalian din?
Ano sa kanila? 10 to 12 din? 10 to 12. Ay,
16, 4 to 16.
anong oras?
4 to 6 po.
4. Maganda sana gano'n, 1, 2, 3, 4. Ang aga naman masyado, 32. <laughs> Sayang, tayo.
Bali, ano, 7 po, ano, 2, 5, 6,
Maluwag naman sa taas, no?
Yes po, well,
80 person daw.
Silipin natin. Silipin natin.
check natin, oh.
Ay, di pa kayo nakapasok dyan sa taas?
Ilan yung ano po, actual number po?
Pero 30 muna, mag-a-add na lang kami.
Pero expected niyo mga nasa 80 plus or 50.
50, mga 5.
Halimbawa nag-additional, then same pa rin yung price ng
Same pa rin ang price.
Ah, yes po.
halimbawa, di ba lumampas ng 15 tao, ganun pa rin siya, yung bayad mo sa per,
Opo, opo. Kung mag-ano,
Wala siyang discount? Wala siyang discount?
wala siyang discount sa ano.
Mo bakit? Dapat may discount, no?
Ito lang ba talaga ang order? Wala nang ibang choices?
Ah, meron po.
Wala kayong...
Bale, pagka umabot kayo dito ng 30 something, pwede kayo mag-create your own meal po. Bale, sa JB po.
Ah, okay. Create your meal na lang.
ay, paano gawa?
Pagka sa additional po. Pagka umabot na po kayo ng mga
Basta worth lang din na ganoon.
Basta, kailangan, ilan?
Basta worth to.
30?
30 or 30 plus.
Hindi, iba na.
Pag lumampas doon, pwede nag-ibang order.
Ibang, iba.
Kaya pero ang budget
Para mas makatipid na
Parang mas tipid, no?
niya, pero ang budget na worth, ganyan pa rin ang price kahit ano i-create mo.
Mas tipid na tama. Hindi, mas mura na.
Hindi, iba na po dyan.
Mas mura na.
Kasi doon kayo mamili po.
Basta
Ah.
Eto, third, basta kung 13 to, i-avail lang natin yan. 13.
Para maano nila
Ah.
Oo, tapos yung 20, dito na tayo.
create your own meal.
Ay, di, mas maigi, makamura ka, no?
Yung ito na, yung
Opo, mas makamura po kayo.
sinabi niya, ano,
Burger na lang sa mga bata.
Oh, burger or spaghetti.
burger spag.
Burger, spaghetti.
Ah.
Tsaka sundae.
Naku, laki na naman ang maano mo.
Alam mo, may kopi.
Makukomit mo, malaki madadali mo. Kasi sasabihin mo, ito te, additional ko.
Ah, ano bang budget mo ma'am?
Eto.
30 po na ito.
Dapat, ay, dapat maano tayo niyan. <laughs> Pag ano, hindi sabihin natin kay Joy, ay Joy, ang laki na ano.
Ay, ang hiningi, 25K. <laughs> Ang babayaran, 16K. Gusto pa ng nanay.
30 packs ma'am.
Oh, gusto pa ng nanay ko sa bahay. Bahala ka dyan. Manahimik ka, sabi ko.
Mapapagod pa siya doon, ganun din naman. 10,000 kasi kulang pa din naman, eh, tapos mapapagod pa siya.
8, 7.
Huwag na cake ha. Ito lang.
Sige po.
Ano yan?
2.5 po. Para sa mga party amenities. Kasama na dyan yung ano ma'am, yung mga load bags, yung mask appearance.
10 loot bag.
10 load bags lang siya ma'am. Pwede kayo Yes, Jollibee.
Si Jollibee lang ba yung mas?
Pag another mask kasi mag-aano masyado.
Magkano ang additional pag may isang masko?
2K yata.
2K.
Mahal. Di tama na yung isang masko.
Ilan? 2K? Eh, di kung lahat pala sila 240, 240.
Opo.
Yung invitation, kailan mo?
Ngayon na rin po.
Ah, ngayon.
Oo. Ngayon ko lang din ibibigay.
Ano ba sabi ko? Ano mas mura? Red Ribbon o dito?
Magkano ba isa?
Same lang ang price niya yung Red Ribbon.
Ibibigay mo lang naman.
Ribbon dito eh.
Mas okay po yung ano, yung kayo mismo mag-aano ng cake, ng red ribbon.
Ah, mas mahal.
Kasi po pag dito may kasama pang ano yan. May kasama pang shipping, parang shipping fee ng ano.
Kaya okay lang na magbibitbit na lang ng gano'n.
Basta huwag lang ng sambal character.
Magkano isang invitation?
O, ano sa isang, ay sa invitation ma'am, fix na ng 15 po kasi talaga siya.
Pero pag bumili?
Pag bumili, depende ma'am eh. Bale kasi ang nangyayari, pagka nag-ano, yung 10 piso kasama na ng party hat, name tag, tray mat po. Ayun, tsaka invitation pa lang po.
Ah, kasama na lahat to?
Opo.
10 pesos?
Oh, yes.
10 pesos po. Isang
Nalungkot lang ako sa oras talaga. Kasi isip ko yung simba.
Kasi wag ka na nga magsimba.
Narinig ko yung Sofia.
11.
<laughs>
Dito daw lang.
Opo, hindi, lahat po ng ano.
Ba't di naman sila manunood? Di naman nila ako kilala.
11 pesos po.
Lahat-lahat na yan.
Opo, kasama na po yung cellphone, tsaka
<laughs> I-delete ko na lang.
Hindi, pag na, pwede na yun. Pag on time, mag-add na lang ng ganito. Meron naman available lang.
Loot tag po.
Hindi, itong loot bag.
Opo, pwede naman po ano, on time lang ng party po.
On time lang na.
Kaya naman mas maraming bisita.
Opo. Kasi ganun yung mga bata po mas marami.
Ano
Karamihan
Ah, bata.
to?
na, ano ba yung ayun three-liner po?
Kasi baka magkainggitan yung mga bata. Oo, ako ba't ako wala?
Three-liner.
Ba't
Yung parang nasa
Ah, sa ano?
ganoon, di ba?
So, bale, ulitin ko po
Parang tarpaulin.
Tayo ano, ang sa atin, ano dapat?
ano po siya, parang papel lang po siya na ano.
Chicken. Bakit?
Parang pliers.
Opo. September 3 po, 2023. Then, Mary Jean Emono, Emono tama po. Then, ang celebrant is Marcus John Aldrin Emono. Then, Marcus po, ang nickname is Onoy po. Yung Onoy po ilalagay natin sa ano ha, box.
Si Onoy?
Sa
Onoy ay pa.
Huwag na, Marcos.
Oh, Marcus na lang. Marcus na lang.
Ano, Onoy? Onoy?
O kasi yun talaga ang kilala niya, si Onoy. Kaya sa Marcos niyang pangalan, tunay niyang pangalan, no?
Onoy po. 0948-178-8271. Then, 77 na po, Sunday po siya. Then, total po yung party niyo, ma'am, ha? Then, galit lang po yung ano. Then, bundle D, all of the 760 po. Ayan po. Then, 25 po plus all of 7, 11 to 6.
Bili ka na ng juice.
Ay, may bibigyan niya kami. Bibigyan niya kami ng juice, di ba?
Mamaya po.
At saka kasamang burger. <laughs>
Malupit. Malupit ang kanyang ba? Magbabayad ka na ng handa? Hindi. Kala ko, bayad ka napakayaman naman ang kasama natin.
Deposit lang.
Eh, sa kanya to, sa kanya.
Ay, siyempre, ay, malilibre siya ngayon.
Ay, malaki ang...
Ah, kasi malaki, alam ko, malaki, eh, advance niya na.
Malaki.
Kasi alam, malaki ang makukuha. <laughs> Makukuha.
Malaki tubo.
Oo. Ang laki ng bat.
Wala nga eh.
Magkano edad niyo?
5K.
5K.
Ang laki ng bat mo, girl. <laughs>
Wala nga eh.
Oy, kung sakali magbago yung oras nung ano, nagpa-reserve ha, baguhin mo oras namin ha.
Ah, sige ma'am.
Tawagan mo.
Ah, tawagan mo kami.
Apo, tawagan ko na po kayo.
Kahit 1 to 3, 4 to 6.
Sige po.
Ah, umaga pa tayo.
Nagamago rin po ano. Ay, di na iba ng ano.
Parang kaalmusal, kagigising.
Maaga pa.
Parang kagigising lang. <laughs>
Hindi kanina tayo natulog dun eh, kasi nga paggabi tayo dun eh.
1, 2, 3, 4, 5 po.
Okay lang naman. Inisip ko yung isang basi pag...
Okay lang naman kasi matutulog na lang din naman, pauwi na. <laughs>
Simba ko si Ono. Diretso na kami dito. Alas 9, no?
Balik ito po.
Oo.
Ikaw uwi ka pa?
Name nyo na lang ma'am, then
Ayo, uwi ka pa.
Ay, natural. Eh, mag-stay ako dito. <laughs> Ay, mag-stay daw ako dito na hanggang alas 10. <laughs> Kakaya naman sana baka magpapakainin pa ako ni ano. <laughs> Ka-advance ko na lang daw.
Ah, kunin ko na yung ano.
Mamaya po.
Picturean ko lang na wag na, no? Yung iba, wag na akong bumili kasi pipicturean ko lang na.
Huwag ka na, oo, huwag ka na bumili ng invitation. Ilan ba ang bibigay ng ano, libre ngayon dyan?
15.
15? Ano na lang, sa FB na lang, ipasa mo na lang.
Oo.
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 You are invited.
Oo.
Kunin mo yung 15, basta
Yun naman oh.
Sige na, isisend ko lang.
<laughs> Ay, kailangan may tag-isa-isa kami, invitation.
Name niya rin po, then
Wag na i-send.
So, kami na lang.
if ever na magkaroon naman po ng ano, ng price increase po, tatawagan naman namin kayo, ma'am.
Sayang naman. Pati ba naman kami damay pa sa send?
Price increase po.
<laughs> Andito na kami.
Price increase para sa mga ganun.
May price increase?
Tapos tatawagan naman namin kayo agad para opo ma'am, para sa ano.
May increase ba?
<laughs> Ay, may deduction.
May price increase?
Yes po
Bakit?
Wala bang ano, didaan mo?
ma'am, para
Walang ano, ba't may increase?
price increase ma'am para if ever lagyan 282, naging 292.
Magiging ano? Pag 82, magiging ano?
Naging 292. Ganun, minsan po
10 piso?
Kaya, mag-increase
ganun.
Isang per piece?
nga, mag-increase.
Bago mag-September, mag-increase na yan.
Hindi na.
Hindi naman po, kaka-increase lang din naman. Para,
Bakit ganon? Lagi nag-increase?
Pero ngayon, hindi na. Ito na yan, ito 22, may increase pa.
malalaman pa ma'am, baka tatawagan naman po agad namin sa in advance para ma-update po natin.
Malalaman pa.
Pirma na lang po.
Diba?
Nag-increase.
Baka bumaba pa yan. Hindi mag-increase.
Hindi na baba.
<laughs>
Sige nga.
Bumalik na.
Picturean.
Hindi, bibigyan ko naman ma'am.
Ayaw nga pala.
Bibigyan ka naman ng copy, pambihira. Isi-xerox naman yan eh.
Wait lang po. Kunin ko lang po.
Ilan yun?
Para ito. 1, 2, 3, 4, 5 po.
Okay na.
Price increase na tayo.
Pero girl, makakatipid ka niyo.
Oy, kita mga 30 ang ano 30.
<laughs> Ay, 30, makakatipid ka na. Tag 100 na lang ang iba dyan.
Oo. Yung mga, oo, yung ano lang, no, Johnny.
Yung mga tag 1 spaghetti, oo.
Spaghetti tsaka ano,
Tag
Burger.
burger.
Yun na lang yun.
100 na nga lang yan, mahigit.
Sabagay, tanghalian kasi.
Ay, tanghalian nga kasi no, tanghalian, dapat kanin talaga.
Oy, may kanin dapat. One piece.
Ang chicken, magkano? 130.
Oy, pero hindi aabot na. Tag one piece na lang.
Pero, di ba 200 ano yun?
Pwede pa tuloy one piece tapos may burger. Wala nang spag. Tingnan mo dyan, meron.
Ay, oh, pwede rin. Kasi mga bata.
One plus lang, oo.
100 plus. Magkano ba ang in-order mo? 282,
Eh, 30 per...
292.
292, 293.
O, tingnan natin to. Ano yung...
Tingnan natin daw mamaya.
Mamaya yung burger na may ano, spag. Oh, ano, chicken one piece tapos burger.
Ano lang, regular yam lang ang order mo.
Oo.
Ano, burger, hindi na ano, hindi na cheese.
Bakit kailangan mo pa mag-ano?
Ayun.
Binilang na niya kung magkano. Ay, binilang na niya magkano daw maano niya. <laughs> Joey!
Wala nga akong makuha.
Binilang niya na kung magkano maduduga. <laughs> Makukuha niyang bat.
Yung 25, 25K. <laughs> Sobra pa pala 11K lang. <laughs> Hindi, yung 7K niya pa, laki.
Iba naman yung 7K.
Siya, parang gusto ko na talaga mag-anak ni Joy.
<laughs>
Yung ano niya yun, yung tax refund.
Parang kanina maraming tao, ngayon tayo na lang ang natira.
Joby, mag-ano ka na ng diaper?
Na sinisipot ng kanyang kadate. Kanina pa yan nag-text.
Sari-sari to sa inyo.
Palingon. <laughs>
Kung ano-ano na lang eh.
Sari-sari na lang ang aking nakikita.
Uy, alam mo ba yung ano, first one, nakatama lang black. Nakatama lang. Ano, yung black part. Nasa dulo yun, yung black mo nasa kanan. Ay, oo.
Ayan, nakaabang dito ang mga Grab. No? Sabi ko na nga, inaantay nga niya ang jowa niya yun. Tingnan mo.
Andiyan na?
Hindi. Di ba pakali?
Magkano binayaran mo? 11. Ano na yun? Pag ilang, ano yun? Ilang order na yun?
30 person.
Ilang order?
30. 30.
Ah, 30 pa lang. 30 pa lang.
Oo. O, pero, magdagdag siya ng 20. Magkano lang yan dyan?
Oo, kaya nga.
100. Di, malaki nga.
Order na lang siya ng ano, per piece na ano.
Sabihin na natin, magdagdag siya ng 20.
Mag-compute lang.
Tag 185. O 100 something. 200 na lang. 200, di ba no? Plus 200.
Oo nga.
Eh, di may mga ano ka na, 82. <laughs> 200 times 20.
Oo nga. Magkano?
4,000 na lang.
Kaya,
O, dyan din, naabot lang ng 15.
Dati yung ano, super meal, 135 lang eh.
kaya nga, no? Super meal. Magkano na ngayon super meal? 199, no? Oo, 199 na.
Di yun na lang, 199, super meal na lang.
Pwede na pala yung 199 na super meal ang i-order mo.
Super meal na lang.
200 na lang.
Hindi nga pwede, yun nga lang.
Oo. Eh, pagka, di ba pwede na sa additional 30?
Hindi, yung sa additional na 30. Yung ano,
Super meal na lang.
20 pieces.
Oo. Oo. Sabihin na natin 200.
Oo, 200. Tama.
200 ako, 4,000.
Oo, super meal na yun.
Oo.
Nandun na lahat.
Oo. Oo.
May ano.
May dessert na, may ano na, di ba?
Tatagal naman yun.
Tagal naman ng baklang to. Kaya ang juice namin.
Ikaw dyan sa taga-assist sa amin na bakla, hindi pa kami binigyan ng cake.
So,
Yung ganito, ma'am. Yun yung dala niya sa party.
Sa kanila Xerox lang, duplicate lang pala.
Pagkasimba namin kami, diretso na.
Oo, kasi para makita niyo yung may ayos. Tsaka yung mga dadalhin niyo pang cake, di ba?
Ayan natin ano ba?
<laughs>
Baka may kasamang price, hindi mo sinabi kasama ang price.
Eh, tumawa kayo, paano ko sasabihin? <laughs> Oh, kakalimutan niya. <laughs>
Nakalimutan agad, nabigyan na nga ng 5,000.
Oo. Yung kanina, hindi nakalimutan, no? Binigay agad.
Ang kanina, dalawa lang kaya lang yung bigay namin sa idea. Hanggang dalawa lang po.
Dalawa lang.
Opo, ma'am.
Dalawa lang pala.
Walang price.
Walang dagdag.
Tamis pa naman eh.
Di man lang ano, di tinanong.
Ang tamis nga.
Uy, tumayo ka na para habang nag ng ano.
Ikaw palang bantayan
Ako na magbantay dito. Sige. <laughs> Dapat may ano, may french fries. Thank you sa sponsor. Sponsor namin na si Emono. <laughs>
Ay, grabe to.
Kaya lang dapat sinagad na namin, dapat may price. <laughs>
Ay, yung pala yung invitation niya.
Oo. Lagyan mo lang ng pangalan.